Good morning everyone! Ang ulam natin ngayon ay ube. Ididinengdeng ko ito. Ang ubeng ito ay galing sa Pilipinas. Ganon din yung sahog niyang karne ng baboy at yung malunggay na dried. Samahan niyo ako sa pagluluto. But before that, ipe-prepare muna natin, especially itong ube dahil may katigasan na ito, dahil matanda na at the same time medyo natagalan pa siya sa pagpunta dito sa Kuwait, kaya medyo nanigas ng bahagya yung kanyang balat. Pero that's fine, that is okay kasi hindi naman maaapektuhan po yung laman yan. Kaya tiyagain nyo muna ako, babalatan ko muna ito. Nabalatan ko na nga po at i-chop ko naman ng ganito. Ganito po lahat karami yung isang buong yun. Ngayon naman, isusunod natin tong sibuyas. Ganon din yung bawang na ating gagamitin. At pagkatapos po, igigisa na natin ang mga ingredients natin.
Inuna ko nga lang po itong karne ng baboy na iginisa kasi kailangan magmantikahan siya ng bahagya para yung mantika niya, yun na yung gagamitin natin panggisa sa bawang at sibuyas. Naglagay na po ako ng tubig dito para palambutin yung karne. Naglagay din po ako dito ng kaunting Knorr cubes, paminta at bagoong. At habang pinapalambot ko po yung karne, inaayos ko naman po itong dried malunggay. Kailangan kong tanggalin yung mga tangkay niya, kagaya nito po, oh, kasi medyo matigas po yan. Dahil malambot na po yung karne, ilalagay na po natin tong ating ube. Wow, luto na siya. Bilis maluto. Grabe, oh. Konting asin. Lagay na natin yung ating dried malunggay.